Nagpiprito ako ng tokwa. Luto ako ng adobong pusit. Yan lang. Let's go! Magluto tayo ng adobong pusit. Unahin natin ang bawang. Mm. Uy, may nakasama pang balat. Sumunod ang sibuyas. Sama na natin din ang luya dito sa gawin natin. Maluwang naman yung aking lutuan. Guys, ayan, marami akong maglagay ng uh, bawang sibuyas. Guys, pag naggigisa ako ng adobong pusit, nilalagyan ko ng kamatis, guys. Ayan. Kamatis. Ha? Di, oo, masarap to. Bakit daw may kamatis, sabi ng anak ko. Hindi lang anak basta adobo yan. Nilalagyan din na ng kamatis. Adobo. Ayan. Siyempre, lagay na natin ang pusit. Madami yan, guys. Nagtira ako, be, pang calamares. Madami, isa kilo binili ko na. Magkakalamares tayo mamaya. Ayan guys, ang kutsa muna natin dyan guys, ha. Lalagyan ko lang ng paminta. Wait lang anak. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Ayan. Lagyan ko siya ng laurel. Lagyan natin sili. Ayan guys.
At ilagay na din natin ang tokwa.
Tira ka isa.
Ha? Ha? Ito na. I-ano mo muna. Sige. Open mo. Ayan guys. Ayan. Yes, lapat. Ayan. Lalagyan ko na siya ng toyo. Ang Datu Puti. Mamaya ang suka. Ayan. Ayan. Takpan muna natin guys. Ayan guys, sarap ng adobong pusit guys. Mm. Sarap, yummy. Guys, malapit nang maluto ang aking adobong pusit. Yum, yum, yum. Guys, hanguin ko na.